Si San Policarpio na sumunod sa lahat ng turo ni Kristo. Mula pa sa mga turong narinig niya at isinabuhay niya mula sa mga alagad. Batid natin na si San Policarpio ay alagad ni San Juan Evangelista. Inalagaan niya ang mga aral ng mga apostol hanggang sa kanyang kamatayan. Hmm? Siya ang nagsabuhay ng kahulugan ng katarungan para sa Diyos. Ibinigay niya sa Diyos ang lahat, pati na ang sarili niya. That's justice.
At tinuturuan po tayo ng ating pong patron, si San Policarpo, bilang isang obispo, bilang isang martir, no? Na sa ating tema ng pagninilay, no? Tayo maglalakbay, taglay ang pag-asa, katuwang si San Policarpo.
And so if you want to discover who God is to you and who God is sa buhay ninyo, tingnan nyo lang si Jesus na nakapako sa krus. Sapagkat yung kanyang pagiging tunay na Diyos, pinatunayan niya sa kanyang pagyakap sa krus. And so the, the way to know Christ is the way of knowing and embracing our cross.
Sa mga martir na katulad ni San Esteban sa ikalawang pag-asa, na ito rin ang karanasan ng ating mahal na patron San Policarpo, na katulad na katulad ni San Esteban ay inialay ang kanyang buhay para lamang ipakita sa atin na ang pag-asa ay nasa sa krus ni Kristo. Ang kamatayan, sinusunog na doon para siya'y parusahan, and yet nagpupuri pa rin at umaawit ng pagpupuri sa ating Panginoon.
Ano na nga bang natutunan mo kay San Policarpo? Mga kapatid, madalas po nating marinig ang mga katagang si San Policarpo ay isang obispo at isang martir ng simbahan. Tuwing araw po ng Huwebes, tayo po'y nagkakatipon dito sa ating parokya para sa pagpapahid ng banal na langis at patuloy na pagdidebosyon sa ngalan ng ating patron.
Mga kapatid, napakaganda nitong maalala natin lahat sapagkat lahat tayo abala. Lahat tayo may pinapangarap sa buhay na ito. Lahat tayo may hinahangad, pinagsusumikapan, hindi nga po ba? Ito rin ang paalala ng simbahan ngayon sa panahong ito, ang tawag ay Hubileyo ng Pag-asa. Saan ba talaga natatagpuan ang pag-asa? Iisa ang pwedeng tagpuan. Ito ay ang ating Panginoong Diyos. Kaya ang ganda ng turo sa atin tungkol sa pag-asa. Walang ibang pwedeng ituon ang sariling pag-asa kundi sa Diyos.